Lumambot ang tiyan mo.
Hindi, meron pa din. Mabula pa rin ihi.
Lumambot na. Oh, ito ulit, oh.
Oo.
May time siya na hindi ma, ano,
Ah, ano ba yun?
May mga ano to eh.
Yung creatinine di ba niya mataas?
Parang may bukol-bukol.
medyo mataas.
Dito, parang may minsan.
Pero iba yung creatinine, iba rin yun sa kidney. Iba yung pinaka-ano.
Pag iniipo ko dito, may ano, parang may bumubukol na ano.
Ayan, ah, ano ba?
Yung uri- urinalysis, yun yung tinetest ko sa kanya.
Oo.
Ah, ito. Ayan, oh.
Oo, yan. Ah, yan.
Nanay, hanapin natin. Ay,
Oo.
tirahin natin.
Kahit nga prostate na gagamutin ni Doc.
Ito muna tayo mga isa. Baba mo.
Yan, isa pa yung prostate. Sabi ni Willie Ong, Doctor Willie Ong sa Facebook,
Oo. Oo.
Ah.
panay ba ihi ninyo?
Hmm.
Ibig sabihin, pag si naihi ka, halimbawa, magdamag yata, makaihi ka tatlo, may kidney na daw yan, sintomas kidney.
Huwag mo. Huwag tigas ha.
Oo.
Kaya ako kasi pag uminom ng isang pitsil,
Tapusin natin ito. Ay, yung mo.
Mm.
May mga bukol-bukol
Ihi
ihi talaga ako.
yan, oh.
talaga. Hindi mas maganda
Oo.
Yan, oh.
ihi ka ng ihi.
Eh, mali naman yung sinasabi ni Doc Willie Ong
Kaya nga, yun ang sabi nila.
na sintomas yan kung ihi ka ng ihi. Eh kaso, pag hindi naman ako uminom, sintomas na naman, alam mo bakit, hindi na naman ako makaihi magdamag.
Ihi. Oo.
Ah, yeah.
Dapat daw makaihi.
Ah.
Sabihin na naman nila, may bato ka na naman, hindi ka nakaihi. Wala talaga, doktor.
Kaya,
Barado yung bato.
Talaga five minutes lang doon. Ay, minto na pala yun? Pinindot ko ulit yung gitna nun eh.
Ah.
Papasa ko lang sa ano messenger.
Ito masakit mo.
Hmm.
bakit sa messenger?
Ito masakit mo.
Yung kay Sisip.
Ah, ganun.
Meron pa? Ha? Meron pa? Parang may mga bukol-bukol sa laman.
Oo.
Ito masakit mo.
Ano yan, kuya?
Alam ni Uto yun.
Yun lang, meron pa. Isahin natin.
Pag nadurog na yung bukol, wala na yan. Bukil na yan. <laughs>
Diba mo tayo mo, ha? Ah, sabi, kanina, sabi mo tigas, ito matigas pa. Yan ba?
Dito matigas eh.
Ba? Hindi, pa palambutin natin yung ten mo. Gusto mong palitin?
Iba naman palambutin mo. <laughs>
Bawasan tayong laman. <laughs>
At ay na pag ginawa ng laman.
Bawasan ta pa? May babae akong humilot sa mundo.
Yun ang nakaganda kay Utoy.
Ang laki.
Hmm.
Ang laki ng tiyan.
Kasi hindi niya tigilan na hindi gumaling. Kasi pag tinatanong niya meron pa, kahit mga hanggang alas dose yan. <laughs>
Hindi na mahirap
Pag sinabi pa mayroon pa, hindi niya tigilan niya.
Oo, talaga galing talaga.
Pag bitawan yan, gumaling na.
Ganda ka lang. Meron pa dito.
Kikiliti ang mamaya.
Pagkasagaw.
Huwag.
Walang kiliti.
Hmm.
Dito, walang kiliti.
May kiliti dyan.
Wala kiliti pero makate. Ay, masakit.
Oo.
Bakit dito walang kiliti? Pero dito meron.
Hmm.
Pag umaray na yung bulati niyan, ayos na yun.
Kailan uwi siya? Kailan uwi?
Hindi ko alam eh. Sabi August daw.
Dapat bago umuwi, maghilot ulit siya.
Walang mga, you know, mga
Hindi, si Kuya Randy lagi pa-therapy sa nararamdaman.
parang mga parado.
Oo, dapat Hindi naman makuha ng isang beses.
Parado lang.
Hindi makuha ng
Parado lang.
Parado lang.
Parado lang yung mga lalo yung
Ano yun, linggo-linggo or kahit once a week?
Oo, kahit once a week eh.
Mo, kung hindi ito parado, masakit na lang. Ang pag mo, normal.
Oo, oh, naiihi din.
Normal, parang yan lakas niya uminom tubig eh.
Patuloy natin.
Pero pa naiihi siya.
Oo, pala eh, malakas uminom tubig.
Ah, ganun talaga yun.
Sa akin nga eh.
Yun nga lang, ihi niya
Yung lagay ng soft drinks, tatlo, naubos ko maghapon.
Kasi kung uminom ka ng mga beer, mapula talaga.
Hindi, hindi siya uminom.
Okay
Uminom ng soft drink.
Baka sa gamot.
Hindi, mabula talaga ano na yun. Ganun ang sign na pag may sakit na sa
Ay, ganun.
Di baka, baka kumakain si Kuya Randy ng mga surf.
Yung wala, so, walang buhol-buhol.
Hmm, kaya bumula.
Grabe bula niya ngayon nga, hindi masyado. Bula na po. Pinainom ko siya yung sampo. Tapos na,
Hindi, pag ano te, bili ka ng ano, ng yung ugat ng kugon o kaya
Wala na.
Parang aba na.
yung
Parang ano, ang tawag dyan, yung
yung yan, yan yung gamot sa kidney.
Ako nung may kidney,
Yung bulani ba?
Kakain ng gamot.
nung may kidney ako, akala ko patay na.
Yun lang iniinom. Banaba pala, number one, banaba.
Hindi yung ano,
Yan, nagbana pa siya, ano, hindi na mahiyang.
Ah,
Ay, nagtatae siya, hindi pwede magbiyahe.
ay yung ano,
Kakaalis lang niya, andyan na yung puwet niya.
Ah, saba na ba?
masarap.
Oh,
Masarap yung ano, yung mais.
Hindi, dapat ang inumin niya, pa painit siya tiyan, siyoptong. <laughs>
Meron pa ba nun?
Ha? Meron pa rin.
Kulapo na lang.
Wala pa ba yan? Siyoptong pa rin yun eh. Hindi pa lang pangalan eh.
Ako noon kay Doctor Rosa, sabi ko, pirahin na kasi yung kidney, sakit dito, sabi niya, eh huwag kang maniwala sa doktor. Bukas yan, magaling yan.
Anong unahin ko sa'yo? Patabain kita o pagalingin? Sabi niya, bali, pagalingin lang kita. Alam mo, mga ilang araw, hindi na magkasya suot ko, tumaba ako. Bumalik.
Pag bumalik tapos tumaba pa.
Isipin mo naman gaano katagal na ngayon, buhay pa ako.
Mm.
Oh. Ibig sabihin, ang kidney, pwedeng hindi operahin.
Oo.
Talagang gagaling ka lang sa ano yung sabihin na, oo, isipin
Mga herbal, no?
Parang pig-opera so ano, ang pig-opera sa
mo si si Canals,
Oo.
ano, so acidic,
yung asawa niya,
Hindi na inoperahan.
Oo, acidic.
yung mga soft drinks ito, yung pig-opera.
Gaano ka-mirag ano na, nag-umpisa pa lang yan ng hukay ng sabi, dialysis na.
Acidic. Pag uminom ako ng soft drink, pagka ano, mga sobrahan, nangangasim ko na
Mm.
Hindi nagpa-dialysis, gaano ngayon kataba ngayon?
dito.
Ganyan rin ako.
Lalakad na hanggang bayan.
Yung acidic yun.
Kahit hindi ako halos umiinom soft drinks.
Yung,
Tapos pag nakainom, maasim ang dighay ko.
uh,
Dito, maasim mo.
Pero pagka mga ano kuya,
Impe, hindi masyado.
Ah, hindi.
<laughs>
M P yun na may
Hindi na ba yung live show?
Pati kwatro kantos, hindi.
Oo, kaya eh, maganda yun.
Pero pag mga soft drinks, umaasim.
yung si ate, yung ate Tess nga, ganun din eh. Yung si ate Tess, ganun din.
Ha? Oo. Hindi rin umaasim yan.
Hindi masyado.
Ang tinitira niyan, gin.
Pagka kwatro kantos, ayun nga daw.
Pag Red Horse, ayaw niya umaasim.
Ayos yung galing mo, sabi ko. Ang tuloy ah.
<laughs> Kasi magmumulta yan pag Red Horse eh. Pero nag, nag-inom yan sila Red Horse kailan yun?
Di ah.
Birthday ni Kyrie.
Di kami, hindi, di kami uminom ah.
Hmm.
Kayo uminom. Hindi nyo nga naubos eh.
O sino tapos?
Malay ko sa inyo, binibintangan nyo naman ako.
Kayo. Ay ako pala isang pitsin.
Ikaw nga lang eh.
Ay pag nandun si Ate Tess sa tahian, hindi daw talaga siya umiinom, sabi niya.
Ah, kasi magmumulta.
Uy, hindi ah.
Hindi, hindi uminom. Ang inom nila gin ay kwatro.
Ay,
Ako lang nag-inom doon sa isang bote.
Uy, hindi ka, hindi yun kwatro,
Ilasing na ako eh. Ganun na lang ako mag-isa. Iwanan ko pala ating pitsin. May natira pa isang bote. Ako, sino tumira?
Nandun lang sa kitchen. Tinapon ata eh.
Hindi, may isang bote pa yun.
Oo, doon sa rep nila. Ewan ko, ininom na ata nila.
Tanggal ng high blood na yan. Dapat hindi ka talaga ano, nagpinpin pa.
Hagod na hagod talaga oh.
Swimming pala si Kashika.
Ngayon? Ah.
Swimming ang ano, eighteenth birthday niya.
Si Rizal, ano handa?
Hindi ko alam. May lagnat daw.
Si Rizal? Ay, meron na. Pero nandun si Judy Mar kagabi eh.
Ay na.
Kanina lang umuwi sa bahay.
Basta.
Wala na.
Wala na sa langit.
Yan, tanggalin na yung ulo.
Baka makagaya kay Jan Jan yan.
ginaganyan na, ginaganyan niya ako ni Tito.
Bukas baka gaganon rin kay Jan Jan.
Dapat magpaulit ka rin. Para ano, bago siya, ulitin ba?
Ano? Ah, pag umuwi.
Mm.
Hindi, pagka ano, pa-therapy siya.
Pag, pag, parang therapy rin ba, para magaling ka talaga.
Oh, ika na.
Walang pasok.
Balik. Nangalay pa? Ha?
Uh, sino mo, magmanapak na.
Pag may maramdaman ka pa ulit,
Hindi na kaya Kaya Utoy, hindi na kasi masasaktan.
Oo. Yung mga masakit pa dyan. Hmm.
Hindi pa niya masakit ang tuhod niya.
Ganun mo. Oo.
Ah, ganun.
Oo. Wala na. Oh, meron pa. Ika ulit. Bira natin yung yun dito mo.
Hindi, masakit kasi ang pantalon niya masakit eh.
Eh, wag na, wag na mo. Baba mo.
Sa susunod, dapat naka-short.
Oo, makashort ka sa hilot.
Ika, yung straight na. Mayroong gagawin pa. Last na yan. Last two minutes ang tirada. Ito pang tirada na daw.
Ah, pag ganon.
Ayaw mong ano ha?
Mali ano na yan.
Pag hindi mo kaya kaya Utoy, dito ako.
Mm.
Baka hindi na makalakad.
Maluwag na yan. Ay, hindi mo kalakad na.
Wala ano, pag next week, mahilot ka ulit.
Pag wala siyang pasok.
Oo.
Mm.
Kaya nga ano, may pasok doon niya sa Sabado.
Ibang punta yan.
Ano lang,
Kasi ang day off niya ngayon, pinagsama na ngayon uh, Sabado at Linggo. Sinabihan siya manager.
Okay na.
Kailan ang ano niya?
Next week. Hindi, dalawang linggo siya diretso.
Ah, dalawang di. Oh.
Okay, susi.
Oh, sino
Susi, bye.
Dalawang ano siya diretso.